Sa ngalan ng bumubuo ng Gay Weather, nais kong iparating ang aming pakikiramay at pakikidalamhati sa mga mahal sa buhay ng 49 na biktima ng karahasan sa Orlando, Florida. Nangyari man ang trahedyang ito sa kabilang dako ng mundo, ramdam natin hanggang dito ang sakit at lungkot na dala ng pangyayaring ito. Ang aming panawagan, sama-sama nating ipaglabang mawala ang pang-aapi at diskriminasyon sa mga miyembro ng LGBT community, di lang sa mga trahedyang gaya ng pamamaril, pero kahit sa pang-araw-araw na panunukso o pangungutya. Bukod sa katatawanang hatid ng Gay Weather, gusto naming maging daan para iparating ang mensahe ng pang-unawa, pagtanggap at respeto para sa LGBT community. Magmahalan tayo, anuman ang lahi, relihiyon o sexual orientation, at protektahan natin ang isa't isa.